Oo, ate, aminin ko, nagkamali ako. Mali yung ginawa ko, pero nung gusto mong gawin ko, nandito na. Yung anak ko, ate, nandito na. Oo, mali ako. Nagkamali kaming dalawa ni Ador. Oo, pareho kaming taksil. Pareho kaming hindi malinis. Pero pareho din namin gusto magkaanak. Maintindihan mo naman yun, di ba? Kapatid kita eh. <laughs> Grabe, mahal. Sobrang dami mo namang regalo dito kay baby. <laughs> Tapos napaaga pa yung uwi mo. Sinurprise mo pa ako.
Kaya lang, mahal, mas marami akong pasalubong sa baby kaysa sa'yo. Di bale, dolyares naman yung ibigay ko sa mama niya mamaya.
Ay, sus. Alam mo, kahit wala yung mga dolyares na yan, sa makasama ka namin, sapat na. Sobra-sobra pa nga yun eh.
Alam mo, tama yung desisyon mong ampunin ng bata. Kasi kahit wala ako, magiging masaya ka na, may kasama ka. Di bale, mahal, isang taon na lang. Isang taon na lang, hindi na mabalik ng Middle East. Kakasama na tayo. Ikaw, <laughs> ako, isang masayang pamilya. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos, no? Alam mo, ako na yata ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo.
<laughs> I love you.
I love you.
<laughs> Ah, sige na.
Oh, si Ate Tere mo, oh. Nag-text.
Teka, bakit? Ba't sa'yo nag-text si ate?
Nang gabing iyon, hindi akalain ni Gelay na magbabago ang takbo ng buhay nila ng kanyang asawa. Na pati ang mga pangarap nila ni Ador ay sabay-sabay naguguho dahil mabubunyag na ang buong katotohanan.
Totoo ba to?
Ang alin?
Totoo ba na anak mo talaga ang bata at hindi siya ampon gaya na sabi mo?
Ador, anak natin yung bata. Anong sinasabi mo?
Gelay, ate mo nagsabi, oh. Anak mo ang bata. Nabuntis ka ba ng ibang lalaki? Anong sagot?
Ador,
Ayan, basahin mo! Oh! Galing sa ate mo! Totoo ba to?
Ador, hayaan mo muna ako magpaliwanag. Pakinggan mo muna ako. Ha?
Sige, magsalita ka.
Mahal.
Gelay, iniputang mo ako sa ulo eh. Habang malayo ako, meron kang ibang lalaki dito. Gelay, bakit? Bakit?